Iba ka talaga, Kim Chiu. Bagong endorsement, bagong photoshoot. Hindi na mabilang sa sampung daliri kung gaano nakarami ang mga nahakot na brands. Thankful kay Paulo Avelino na naroon din siya habang nasa photoshoot ang aktres. Nakaka-proud din dahil ang buong team ni Kim Chiu ay napaka hands-on. Pati nga si Paulo Avelino, bet na bet nila para sa alaga. Saksi sila kung paano magmahal ang aktor. Samantala, balikan naman natin ang mga achievements ni Kim Chiu. Kasabay ng mga pumapasok na blessings, may mga ganap din ang aktres sa iba't ibang bansa. Ang dami talaga niyang ginagawa ngayong taon. Hindi na nauubusan ang gagawin pa. Kaya nga sa dami ng proyekto, panay ngawa ang mga bashers sa social media na palaging dinidikdik na kesyo anak-anakan ni Direk Doren. Kaya palaging pinapaboran. Imbis na bigyan ng chance ang ibang artista. Sawang-sawa na daw umano sila na si Kim Chiu ang binibigyan ng ganyang proyekto. Giit naman ng mga fans na huwag isisi sa management o kay Direk Doren kung bakit nabibigyan ng ganyang pagkakataon ng aktres. Napatunayan naman ni Kim Chiu matapos manalo sa mga sunod-sunod na award. Hindi karapat-dapat pagdudahan kasi napatunayan naman na napakahusay niya. Sadyang marami lang talaga siyang talento na ipagmamalaki sa lahat. Hindi lang matanggap ng ibang bashers o lahat ng bashers. Gusto nila ang idol ang mabigyan ng proyekto.